Mga kachunanay, welcome to my new vlog for today's video. Dito kami sa Tapsihan. Ano ba yan? Pangalan? Ayan, di namin alam. Dito sa Tanza, sa may looban.
Sa Tansalo.
Tan oh, Tanza loob ba yun? Yun, oh. Per table ba yun? Ate tayo. Per table.
Magkano gagawin? Anong gagawin? Anong premyo?
Nipang-nipang, ano. Ano. Celebrate kami ng aming, ano. Yan ang aming mayora, oh. Celebrate kami ng Happy Heart Day. Kami-kami lang kasi ang magkakasama. Wala kami mga ano. Busy-busy ang mga mister namin. Kaya kaya kami na magkakasama, magkakatrabaho. Yun, oh. Yan, oh. Sila. Yun. Ah! Pag nauwi pala, saka nagpapaputok ng balon. Kasi mauwi na sila, oh. Saka pinapaputok ng balon pag umuwi na. Ah? Ah. Di, kumain na sila. Tapos, yun, oh. Hello. Yun. Yun, oh. Kaya, ano? Uy, picture mo na. Picture ka, Jo. Picture tayong tatlo. Hi, mag-hi ka muna. Shout out kay Jo. Ayan, oh. Shout out sa mga taga-Iris. So, happy heart day sa lahat. Yan. Dali. Hi. Dali, picture muna tayo. Pangit ng picture natin. Labo. Malabo nga, oh. Ay, malabo talaga. Ayaw mo malabo. Basta wala. Nakailang lipat na kami, katatlo na. Hindi pa kami nakain. Nakatatlong lipat na kami. At wala akong upuan. Kukuha na lang ako ng upuan. Yan. Wala kaming baso. Yun. Dito talaga kami malapit sa sound.
Mamaya na, mamaya sa labas na kami mamaya.
Kaya. Yan. Sino? Sino?
Yan, yan.
Hindi ko kilala. Saan ba yan na-assign?
Hindi nyo nga kilala yan.
Saan ba yan na-assign?
Sa taas.
May, mail, mail, Antoinette. Ano ba mga katsunanay, nag ano, Happy Heart Day ngayon, pero kami-kami lang nag-celebrate. Anim na anim lang kami mga babae. Kasi wala kaming mga guys. Wala kaming guys. Kaya kami-kami na lang nag-celebrate. Video to guys. Kaya yung mga, mga nagbigay sa akin ng ano, chocolate kanina, maraming salamat. Lalo na sa Injection Family. Happy Heart Day to all the Erizo. Happy Valentine's Day po sa inyo. At saka yung mga sa subscriber ko po, Happy Valentine's Day din po. Kung saan sulok man kayo ng mundo, happy, happy Valentine's Day everyone. Ingat-ingat po tayo lahat. Ah. Ayan na. Dito ng ano nyo, yung restaurant na to. Ah, eh, kuya, sige kuya. Magba-vlog ako. Yan ako to sa vlog. <laughs> Para na, yan. Kasi di ka, first time pa lang namin kasi dito pumunta.
Ba't ganyan? Baka
Ano pangalan pala ng ano nyo, restaurant? Ano yung resto bar na to? Ano pangalan nito?
Paano ba?
Ano pangalan nito resto bar nyo?
Pangalan ng taxi, kuya.
Tapsihan.
Pangalan niyo.
Ito yung mga pagkain namin, oh. Na bagong pinun...
Taxi lang kami, date-date lang kami.
Eh, kami-kami lang nagde-date. Kasi wala kaming mga...
Mga single. Sama-sama mga single.
<laughs> Walang date.
Oh, paghalata. Ano sunod? Punta tayo.
Kaya, kaya kami na lang muna.
Kaya may ikaw na kumain.
Mga pagkain namin yan, oh, yun. Simple tapsi lang kasi wala sa budget, wala kaming budget. May, maano ang budget namin ngayon? Low budget. Ha?
May mga ano-ano pa.
May mga anik-anik daw ang kutsara. <laughs> Shout out po sa may-ari. May anik-anik daw ang kutsara.
Kutsara, may tutok. Sabi mga paltan.
Miss!
May anik-anik yung kutsara.
Ayaw arte. Miss!
Nasaan yung kutsara ko? Okay yan, may anik-anik. Mga paltan ko. Kulang pa ng kutsara, dalawa.
Walang pa po ng kutsara, kuya. Dalawa.
Dalawang ano.
Oh, ba, may price kasi, may price. Alam ko may price yan eh. Yun doon yung ano, yung malaki. Ceres, yung malaki, yung makintab.
Baka walang laman yan. Yun. Ayan, ayan, nahulog, ayan.
Yun. Yun. Yung makintab. Yun, meron din.
Ano?
Oh, may soft drinks.
one point five?
O, yun. O, diba? Ikaw.
Hello? Mismo.
Huwag mismo, kay Ikay one point five.
Coke mismo. O, di ba?
one point five.
May price kami. O, di ba? O. Thanks. May paputok. Sabi ko na may paputok ko. Ayaw mo noon. Ay. one point five kay Ikay. Nakakuha sila ng paputok. Oh, one point five kay Ikay. Oh, di ba? Si Kuya ni Kuya. Yeah. Coke mismo kay ano? Oh, di ba? Oh, bye, bye, kuya. Bye po. Yan, oh, na, panalo ni Ceres. Coke mismo kay Ikay, one point five liters. Oh, dito, dito na tayo. Tara na. Uy, pag tricycle na lang tayo, pa di na tayo maglakad.
Krema.
Kakasya ba ako dyan?
Oo.
Oo.
Kasya ka. Ang laki pa krema, napakanipis mo.
Bye-bye.
Dito.
Dakmuro.
Paka mo muna.